Ito ron.
6'8". 6'8" mga idol.
Diba?
Wow, mas malalaki.
Go. Go mga idol.
Ligo.
Maliit lang. Uy, munting pa rin mga idol. Uy.
Ito yung binta na yun. Ito, kumita po lahat ng 812.
Wah. Kikita ko. Uy, bagangan.
Malaki.
Ay, ako.
Ikan ako mga idol.
Ya.
Uy.
Huli mga idol.
Truck, iron.
Lah, grabe.
Laka. Tay. Kadako. Dako ah. Agi.
Lah.
Tulungan mo idol. Daril. Dako ah.
Kaya, kaya.
Kaya angat. Laka.
Hindi, hindi. Dito, dito.
Yun, good morning sa inyong lahat mga idol. Yan, papalaot na naman po tayo ngayon. So medyo nag-amihan na mga idol, nagsimula na talaga yung amihan. Mas lalo itong malakas ko pag ano, sa liwas ng pistang patay, mas lalong malakas na mga idol, kaya dadayo po tayo sa islang Panlaitan. So tagal-tagal pa tayo dadayo mga idol, dito muna po tayo. Pagtiyaga muna natin itong amihan. Sa bago lang ito nag-umpisa mga idol, mga 5 araw pa siguro. Sama natin si Aaron.
Idol.
Kaya niyang sumama sa malaking bangka. At si Daryl. Si Ryan hindi natin kasama kasi magpunta ng Bulalakaw mga idol. Sinasamahan si Papa kasi hindi siya maka bitik sa ano, makina. Kaya sinamahan ni Ryan. Kaya kami lang tatlo ngayon. Sana ay makahuli tayo. Pang ulam lang mga idol. Kaya tara. Abang-abang tayo mga idol. Yun mga idol, dito na tayo sa spot. Yan, labyog lang kami mga idol. Dito kami sa harap ng Virgin Island. Yan. Dito kami mangangawil. Harap dito. Maghiwa lang ng pamain mga idol.
Yan. Lunggok pa yung pamain namin. Ito lang kami mga idol, no? Sana ay meron.
Sana merong pang ulam mga idol.
Ang ulam lang yung iniilaw.
Kasi walang ulam ngayon mga idol. Amihan na mga idol. Mahirap na ang ulam.
Ayan na. Yun.
Ayun mga idol.
Dito lang.
Naghan, nagmangaon.
Tagason lang no. Ano?
Yan, usa na siya.
Ano? Amihan na mga idol.
Dadayo na kami mga idol. Sa Panlaitan mga idol. So, tiyaga muna tayo sa ganitong ano. Mang ano kami doon mga idol.
Laglag mga idol.
Ano?
Kugita, octopus, o at mamusit.
Yung martilyo mga idol.
Yun, arya. Yun. Diyan ka lang mag-arya. Hindi rin. Si Iron dito.
Kan karon dyan. Dyan karon.
Okay. Sige, wait lang. Ay, adto ka, adto.
Ne?
Ito na. Kaya.
Ano lagi nalagyo? Huwag ka masabit di sa kuan.
Bigyan pamain, idol. Bigyan mo pamain.
Wala.
Kaduha, kaduha. Ako sa unod, bisag usa lang sa unod. Yung tangtang. Na.
Wala yung kayo.
Ano lang, gi.
Dali ron. Layo.
Yun, layo. Idol, dahil lang idol. Ito ka upo, idol. Tapos area mo. Oh, dyan. Si Iron. Wala pa. Wala pa mga idol. Bantay lang tayo.
Wala pa mga idol, wala pa.
Okay, hila mga idol. Oh.
Kinain?
Laki mga idol.
Wah, mga idol. Yan si Ron.
Okay.
Ito, huli din mga idol.
Woo! Pang-ulam din mga idol.
Huli din mga idol.
Pang-ulam din.
Tawin.
No.
Ah.
Ano isda?
Kanuping.
Lah, tignan nyo akin mga idol.
Uy, kanuping si Ron. Ah, kanuping din. Nanapay paon mga idol. Gigi, gigi. Tanggal, tanggal, tanggal. Diyan, diyan na ilagay ang huli. Di makuha na.
Andiyan na.
Ito lang.
Eh, idol Ron.
Ah, grabe laki. Yun.
Yan lang. Yan. Okay, area, area. Pwede pa na Ron. Yun, layo.
Okay, dito mga idol.
Marami pala dito.
Kanucho puping. Mga kanucho puping.
Ano pa?
Wala pa mga idol.
Okay. Okay. Ah. Wah.
Laki ron.
Okay, dako.
Dandan lang, dandan lang. Dandan lang.
Ah.
Koron.
Ito yan.
Uy, bagangan.
Eh, grabe. Malaki.
Okay, kako.
Ikan ako mga idol.
Ya.
Uy, ano lang.
Tusok.
Ko.
Dali, dali. Dito, tigil natin. Tigil natin.
Ah.
Sige, kita ko. Dah. Laki man ito mga idol. Ano mga idol. Pag-ingan.
Ay, magkaon.
Yun. Dah, grabe ka laki mga idol. Ikaw.
Uy, uy.
Dah, ikaw. Ikaw.
Uy.
Boleh?
Huli mga idol. Dah, kinain na pala mga idol. Hindi ko nabantayan mga idol. Yan o. Nakaluping. Kaluping mga idol. Pang-ulam ka.
Ron, main.
Kaya tayo mga idol. Ang naglabasan ng mga isda mga idol. Kanuping.
Oh, wow.
Mga kanuping. Ah. Okay.
Lah, sablay.
Lah, oh, igo.
Kaigo.
Igo mga idol. Sige. Makain pa yan balik. Igo ron.
Tom. Pata.
Go.
Oh.
Igo mga idol. Igo.
Pala.
Maliit lang. Uy, kanuping pa rin mga idol. Uy, maliit lang mga idol.
Oh.
Yan. Uy, ulpot.
Dito ron.
Kanuping mga idol. Dalawang ulap. Uy. Uy.
Super. Liit.
Maliit mga idol. Yon. Pamain eh. Oh, idol ito. Saan man to eh? Lupad na. Parang wala na yung pamain na.
Kuha ba? Oh. Iwa lang kayo pamay. Yo.
Mga idol, kinain. Wait lang. Kaliit ba nito?
May isda yan.
Kagaan man. Ang isda to.
Natruko.
Lah.
Eh, toko-toko.
Toko mga idol. <laughs> Ino mga idol. Lah.
Kaibang isda ah. Kawal, pakawalan mo yan.
Toko eh. Toko mga idol.
Laki ay kay Iron na. Iron, Iron.
Eh, mawala natin ito mga idol. Ito sa mga buhangin to na ano eh.
Bugo.
Toko eh.
Buhangin nakatira. Uy, kanuping kay Iron. Kanuping na naman.
Ta.
Tako ba ba.
Yung mga baba.
Angat, angat.
Tignan nyo mga idol oh.
Kawal, pakawalan, gay.
Mawala natin.
Pakawalan yan, madal. Dugo ng baba.
Laki niya. Laki ng baba niya.
Tanggalin mo kay Iron.
Kanuping mga idol.
Yun. Sige, pain, pain. Hiwa ka.
Oh, may pamain pa ka?
Aron, aron. Oh, dagdagan mo yun.
Dagdag ka meron. Dagdag mo sa'yo. Sige, magiwa lang ako ng maliit.
Eh, Iron. Sige. Malay mo, malaking tamain yan. Hindi, jackpot. Ulitin. Mabuhol. Aray, lang butang sa ano?
Oh.
Gubotron? Ariya mo na siya, mga idol.
Yun, malayo. Malayo, idol. Malayo. Mga idol.
Tuko, tuko.
Layo.
Huli mga idol.
Truck, Iron.
Lah, grabe.
Aka. Tay.
Malaki ron.
Kaya ron.
Kaya.
Kaya.
Oh, kaya.
Mga idol.
Ah, malaki mga idol, maliit.
Maliit niya kanya mga idol.
Ulpot mga idol, ulpot.
Dah, Iron, malaki to.
Malaki, malaki, malaki mga idol.
Duh, terus lang ron, terus lang. Terus lang. Dako. Dako ah. Age.
Lah.
Tulungan mo idol. Daril. Dako ah.
Kaya, kaya.
Oh.
Kaya angat. Laka.
Hindi, hindi.
Di kaya.
Dito, dito.
Ito, ito, lang, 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 lang. Di. Oh, dako ah.
Hindi ka dako.
Eh.
Hindi.
Daw, daw, daw.
Ini mga idol, grabe kalaki.
Dako ah. Okay. Eh.
Grabing taba.
Oh. Okay, oh. Oh, oh mga idol, oh.
Laki yan siyan, ge, diri.
Grabe mga idol. Oh, jackpot mga idol. <laughs> Oh.
Idol, dako ah. May papa na siya. Ito, anak niya.
Grabe ka idol Aaron. Grabe ka. Ah, tignan niyo mga idol, mga 10 kilos yata ito mga idol.
Dako ah.
Mamaw.
Halimaw.
Dako ah, idol.
Halimaw mga idol. Ah, grabe na nampak mga idol.
Wala pa. Marami na kaming pang-ulam, idol. Kahuli pa kami ng malaki.
Ah, pambinta na to ni Idol Aaron.
Magbinta na yan, idol Iron.
Ah, grabe, may pambinta na si Idol Aaron.
Hindi pa naubos yung pamay.
Idol, takpat, takpat. Okay, kabit pa, kabit, kabit.
Oh, saan yan?
Ari po. Baka meron pa yan.
Labasan na yung mga malalaki mga idol.
Oo.
Ari Idol Aaron. Please. Pagka. Eh, baka talaga. Idol Aaron.
Grabe, idol.
Kulang ang matindi. Malupit. Ikaw na.
Sabod.
Ayun.
Kaya.
Labasan ng mga malalaki. Isda mga idol. Malayo mga idol.
Yun.
Huli ang sagot.
Kita ron. Okay. Yun. Wala pa.
Wala pa mga idol.
Pa.
Galing, galing. Huli, Dor. Ron. Huli, Ron. Idol. Huli din sa kanya, idol. Uy, kanuping na naman. Huli na naman, idol.
Kanuping pa rin mga idol. Dalawang magkapatid.
Uy,
Dalawang magkapatid mga idol. Dalawang magkapatid.
Mangingi sa'yo.
Dalawang magkapatid mga idol. Dalawang magkachumi. Yun. Kachumi mga idol. Kanuping is real.
eh, are pa.
Okay, di tayo.
Kung meron wala. Uwi tayo.
Okay. Dapat tayong isda mga idol.
Ang dami ng huli, mga idol, oh.
Tayo mga idol.
Idol, ang dami ng huli. Puntahan natin, mga idol. Idol, oh. Wow, sobrang lalaki.
Ay, lakihin ko na lang.
Yan, lakihin mo yan.
Dalawang hati. Wala na kami pamain mga idol.
Yan, kumain mga idol. Samit ka.
Lakihan namin mga idol para baka may malaki pa. Pag wala, mag-uwi na kami.
Asan yung akin?
Yun.
Idol, meron.
Ano yun?
Isa tayo. Kuha natin ang lahat. Oh.
Hindi, naghahabol ko na ba?
Yun. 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 Uy. Yun.
Be, kaya.
Sabog to eh. Yun. Okay. Yun. Hindi na. Hindi natapon malayo mga idol. Yun. Basta kami malaki ito ba? Malaki ito mga idol.
Mga idol. Ang kain na. Gutom na eh.
Gutom ka na, idol. Gutom ka na dali.
Meron na magkain, wala na?
Oh, wala niya Tayo.
Ano mga idol?
Tanghali na din mga idol.
Uwi na tayo?
Init na.
Uwi na tayo? Uwi na tayo?
Ta, hindi tayo.
Tapon na lang ito mga idol, uwi na kami. Sakto na rin, marami na kaming huli rin.
Ay, may pang-ulam na, may pambinta pa si Idol Iron, pambaon mga idol.
Ayun, uwi na kami mga idol.
Man kami pasok mga kapisitang patay.
Tapos na exam nyo yun. Wala silang pasok mga idol, tapos na exam nila.
Sa mga players.
Ito. Gutom na si Idol Iron. Gutom ka na Idol Iron.
Mga idol, abang-abang lang pag alis namin. So ito nga pala yung huli namin lahat. Yan. Malaki mga idol, nakahuli si Aaron. Siya pa lang.
Naligo ako mga idol.
So uwi na kami ngayon. Ano, idol, ligo pa.
Idol.
Tapon na to.
Tara mga idol, abang na lang pag alis na. Mga idol, palis na kami. Uwi na kami mga idol.
Idol. Na. Okay ka na.
Yun. Bigya me.
Bigya ni.
I hate that.
Hi guys! Hi vlog!
Oh, dali na naman.
Hi vlog!
Huli naman kami.
Yun.
Welcome to my guys!
Yun oh.
At timbangin natin yan.
Tig para timbang mga idol.
Ako magtimbang yan, idol. Aray ko.
Tambok na magawas ng tambok.
6'8". 6'8" mga idol.
Tilaw na kami.
6'8" mga idol.
6'8". Another one, small mga kaibigan.
Okay.
Ay, tuyo.
<laughs> Dos, dos.
Meron na duha ko nagbuan ng
Idol, ito yung binta na yun. Yan. So ano, kibi 6.8 times 100, 680. Tapos small 2.2 times 60, 132. Kumita po lahat ng 812. So yun. Kahit pa paano mga idol, nakakita tayo kahit pang ulam lang, nakabenta pa. Dito na mga idol, God bless po sa inyo lahat.